Basahin po natin ang Genesis chapter 9 verse 16 up to 29. At ang bahaghari ay mapasa alapaap at aking mamasdan upang aking maalala ang walang hanggang tipan ng Diyos at ng bawat kinapal na may buhay sa lahat ng lamang nasa ibabaw ng lupa. At sinabi ng Diyos kay Noe, "Ito ang tanda ng tipang inilagda ko sa akin at sa lahat ng laman na nasa ibabaw ng lupa." At ang mga anak ni Noe na nagsilunsad sa sasakyan ay si Sem at si Cham at si Japeth. At si Cham ay siyang ama ni Kenan. Ang tatlong ito ay mga anak ni Noe at sa mga ito'y nakalatan ang buong lupa. At nagpasimula si Noe na maging mangbubukid at naglagay ng isang ubasan. At uminom ng alak at nalango at siya'y nahubaran sa loob ng kanyang tulda. At si Cham, na ama ni Kenan, ay nakakita ng kahubaran ng kanyang ama at isinaysay sa kanyang dalawang kapatid na nangasa labas. At kumuha si Sem at si Japeth ng isang balabal at isinabalikat nilang dalawa at lumakad ng paurong at tinakpan ang kahubaran ng kanilang ama at ang mukha nila ay patalikod at hindi nila nakita ang kahubaran ng kanilang ama. At nagising si Noe sa kanyang pagkalango sa alak at naalaman ang ginawa sa kanya ng kanyang bunsong anak. At sinabi, "Sumpain si Kenan, siya magiging alipin ng mga alipin sa kanyang mga kapatid." At sinabi niya, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ni Sem, at si Kenan ay maging alipin niya. Pakapalin ng Diyos si Japeth, at matira siya sa mga tulda ni Sem, at si Kenan ay maging alipin niya." At nabuhay si Noe pagkaraan ng bahang gumunaw ng 350 taon. At ang lahat na naging araw ni Noe ay 950 taon at namatay. Amen.